Eh, tahimik muna tayo sandali, huminga ka ng malalim. May dahilan kung bakit mo ito pinapanood ngayon. Alam ng Diyos ang laman ng puso mo. Hindi aksidente na narito ka. Ang pag-ibig niya ay buhay. Ang presensya niya ay totoo. Sa bawat araw na mahirap bumangon, sa bawat gabi na puno ng tanong, may tinig na bulong sa kaluluwa mo. Anak, hindi kita iniwan. Sabi sa Awit one twenty-one, one two two, ititingin ko ang aking mga mata sa mga bundok, saan manggagaling ang aking tulong. Ang aking tulong ay nanggagaling sa Panginoon na gumawa ng langit at ng lupa. Sa gitna ng lahat ng ito, may Diyos na hindi natutulog. Siya ang tapat na tagapag-ingat ng iyong buhay. Ngayon, hayaan mong pag-usapan natin ang isang bagay na makapangyarihan, ang pag-asa sa gitna ng pangangailangan at ang katapatan ng Diyos na kailanman ay hindi nagkulang. Alam mo ba kung gaano kahalaga ang bawat umaga sa harap ng Diyos? Bawat paggising ay paalala na may bagong pag-asa, may bagong himala at may bagong awa na inilaan niya para sa iyo. Hindi ka basta gumising lang, ginising ka ng Panginoon dahil may layunin pa siya sa buhay mo. Ang bawat araw ay pagkakataon para makalapit muli sa Kanya, marinig ang tinig niya at maramdaman ang yakap ng Kanyang presensya. Ang Diyos ay hindi lang basta tagapagbigay. Siya ay Ama, maawain, tapat at hindi kailanman nagkukulang. Kaya ngayong umaga, huwag mong hayaang lamunin ka ng takot o pag-aalala. Lumapit ka kay Lord na may pananampalataya, may pag-asa at may bukas na puso. Sabi sa Jeremias twenty-nine eleven, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip ng kapayapaan at hindi kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa at magandang kinabukasan. Napakalinaw, may plano ang Diyos at hindi ito plano ng pagkatalo kundi tagumpay. Hindi mo kailangang makita ang lahat para maniwala. Ang kailangan mo lang ay manalangin, manampalataya at maghintay. Sa umagang ito, hindi ka mag-isa. Habang nakikinig ka ngayon, naroroon din ang Diyos, tahimik na gumagalaw, dahan-dahang inihahanda ang sagot sa matagal mo ng panalangin. Baka ito na ang simula ng pagbabago na matagal mo nang hinihintay. Kaya ngayon, buksan natin ang ating puso. Ihanda natin ang ating spirito. Oras na para kausapin ang Diyos at higit pa riyan, oras na para siya ang mangusap sa iyo. I-type mo sa comments, Panginoon, handa na akong makinig sa tinig mo. At kung nais mong patuloy na makasama sa ganitong mga panalangin, pindutin mo na ang subscribe.
Panginoon, sa bawat patak ng luha, sa bawat ungol ng pusong hindi makapagsalita, alam naming Ikaw ang unang nakaririnig. Hindi namin kailangang ipilit ang mga salita dahil alam mo ang mga panalangin naming hindi mailabas. Ikaw ang Diyos na dumidinig sa katahimikan. Ikaw ang Diyos na sumasagot hindi lang sa panalangin, kundi sa pananampalataya. Kaya ngayong umaga, sa oras na ito, sa gitna ng pananalangin naming ito, itinataas namin ang buong pagkatao sa iyo. Lumalapit kami sa iyo, hindi dahil kami karapat-dapat, kundi dahil Ikaw ang Diyos na tapat. Ikaw ang Diyos ng grasya. Hindi mo sinusukat ang aming kahapon. Tinitingnan mo ang puso naming handang sumunod ngayon. Kaya Ama, tanggalin mo po ang alinlangan. Alisin mo ang takot. Palitan mo ng kapayapaan ang kaguluhan. Palitan mo ng katiyakan ang pag-aalinlangan. Sa bawat pamilyang nahihirapan ngayon sa pera, Panginoon, pakialaman mo po ang sitwasyon nila. Bigyan mo sila ng direksyon kung saan kukuha ng panggastos. Gamitin mo ang kamay ng iba para iabot ang sagot. Bigyan mo ng lakas ang mga ama na lumalaban para sa pang-araw-araw. Bigyan mo ng pag-asa ang mga ina na hindi nagpapakita ng pagod. Bigyan mo ng katatagan ang mga anak na natutong manahimik sa harap ng kakulangan. Sa bawat pintong sarado, Panginoon, Ikaw na po ang bumukas. Bawat taong may sakit, Panginoon, abutin mo. Ang katawan nilang pagod, hipuin mo. Ang katawang may karamdaman, hipuin mo. Ang isipan nilang puno ng takot, payapain mo. Ang puso nilang binagabag, yakapin mo. Hindi kami nananalangin ng basta, nananalangin kami ng may pananampalataya sapagkat alam naming hindi ka Diyos ng kulang, hindi ka Diyos ng sakto lang, Ikaw ang Diyos ng sobra-sobrang biyaya. Marami po ang hindi alam kung anong direksyon ang tatahakin. Panginoon, kausapin mo po sila sa panaginip, sa katahimikan, sa pagdarasal, sa salita mo, sa mga pagkakataong tila walang sagot, magsalita ka. Ang isang salita mo lang, sapat na para magbago ang buhay namin. Ang isang galaw mo lang, sapat na para mapawi ang problema. Ang isang kilos mo lang, sapat na para gumaling ang katawan, bumalik ang sigla, bumalik ang sigla ng espiritu. Marami po ang nasa bingit ng pagod, pero sa panalangin na ito, Panginoon, iparamdam mong hindi pa tapos ang laban, hindi pa huli ang lahat. Habang may hininga, may himala. Habang may pananampalataya, may pag-asa. Habang may Diyos na buhay, walang imposible. Tulungan mo kaming tumahimik at makinig sa tinig mo. Tulungan mo kaming huwag tumingin sa laki ng problema, kundi sa laki ng Diyos na pinaglilingkuran namin. Huwag mo kaming hayaang malunod sa takot.
Ilang beses mo na po kaming sinagip at alam naming gagawin mo ulit. Hindi mo kami iiwan. Hindi mo kami bibitawan. Ipinaalala mo sa amin na sa bawat pagsubok may kasamang biyaya. Sa bawat luha may kasamang pangako. Sa bawat pagkatalo may nakahandang tagumpay. Kaya sa panalangin na ito, hindi lang kami humihiling, kami ay nagpapasalamat na, sapagkat naniniwala kaming sinasagot mo na ang bawat panalangin namin. Hindi aksidente na nakikinig sila ngayon. Hindi aksidente na naririnig nila ang mga salitang ito. Ito ang paraan mo ng pagsasabi, "Anak, naririto ako." Kaya sa mga oras na parang walang sumasagot, ito ang sagot mo. Sa mga oras na hindi nila alam kung kanino aasa, ito ang sagot mo. Sa mga panahong parang walang natitira, ito ang paalala mo. Ikaw ang sapat, ikaw ang sagot, ikaw ang Diyos ng panalangin, ng sagot at ng himala. Hindi namin alam ang lahat ng bukas. Pero ang alam namin, kung kasama ka, may kasiguraduhan ang bawat hakbang. Hindi mo kami pinangakuan ng walang problema, pero pinangakuan mo kaming hindi mo kami iiwan. Kaya ngayon, pinipili naming maniwala, pinipili naming maghintay, pinipili naming magpasalamat. Ngayon, habang tahimik kang nakaupo o nakatayo, hayaan mong ang presensya ng Diyos ang siyang kumilos sa puso mo. Hayaan mong ang Espiritu niya ang bumalot sa iyo. Isuko mo ang lahat sa panalangin. Hindi kailangang maingay, hindi kailangang komplikado. Isang buntong hininga, isang bulong ng "Tulungan mo ako, Panginoon," sapat na para siya'y kumilos. Dahil alam niya kung gaano kahirap, alam niya kung gaano katagal mong tiniis. At ngayon, alam mong naririto siya. Kung naramdaman mo ang Diyos sa panalangin na ito, isulat mo sa comments, "Narinig ako ng Panginoon." O kaya'y, "Sumagot ang Diyos sa panalangin ko." Sabihin mo sa comment section ang pangalan ng taong gusto mong ipagdasal, kalusugan man, pinansyal, direksyon o himala. At huwag mong kalimutang mag-subscribe para mas marami pang makasama natin sa ganitong panalangin ng umaga. Isa lang ang masasabi ko, tuloy mo lang ang panalangin dahil darating ang araw, ikaw na ang magpapatotoo. Sa kwento ng byuda sa Zarephath, nakita natin na kahit walang-wala na siya, isang dakot ng harina na lang ang meron, kaunting langis, at ang natitirang pag-asa sa gitna ng tagtuyot, nagtiwala pa rin siya. Hindi siya nagtago, hindi siya umatras, nagsalita ang propeta at sumunod siya. Sa pananampalatayang iyon, dumaloy ang himala.
Araw-araw, sapat ang pagkain, hindi siya nagutom, hindi rin nagkulang ang anak niya. At nang dumating ang pagsubok na mas mabigat kaysa sa kahirapan, nang mawalan siya ng anak, doon pa rin napatunayan ang kapangyarihan ng Diyos. Mula sa kawalan ng buhay, ibinalik ang hininga. Mula sa kadiliman, ibinalik ang liwanag. Napakahalaga ng mensahe nito para sa atin ngayon. Minsan, tayo rin ay parang yung byuda. Sobrang dami ng kailangang bayaran. Sobrang bigat ng dinadala sa katawan. Pakiramdam mo, wala nang susunod. Pero sa gitna ng lahat ng yon, may tinig na nagsasabing magtiwala ka lang. At minsan, yung maliit mong tiwala, yung butil ng pananampalataya, iyan na pala ang binhi ng himala mo. Hindi mo kailangan ng malaking yaman para maranasan ang kagalingan ng Diyos. Ang kailangan mo ay isang bukas na puso na handang sumunod kahit hindi pa nakikita ang resulta. Maraming pagkakataon sa buhay natin na ang pananalig lang talaga ang matitira. Maaring nawala na ang sigla mo. Baka nawalan ka ng trabaho. Baka may mahal ka sa buhay na may sakit. O baka ikaw mismo may iniinda sa katawan na walang malinaw na sagot. Pero gusto kong ipaalala sa iyo ngayon, ang pananampalatayang hindi sumusuko ay laging pinahahalagahan ng Diyos. Ang panalangin na tuloy-tuloy, kahit walang nakikitang sagot, iyon ang panalangin na pinakikinggan sa langit. Ang byuda, wala namang ginawang kakaiba sa mundo. Hindi siya sikat, hindi siya mayaman, pero siya ay naging bahagi ng kwento ng himala dahil pinili niyang maniwala. Kaya tanungin kita ngayon, ikaw ba'y naniniwala pa rin kahit tila tahimik ang langit? Pinipili mo pa rin bang manalangin kahit parang hindi umaandar ang panahon? Ganon din ang nangyari sa byuda, at kung nangyari sa kanya ang himala, mangyayari rin sa'yo. Alam mo, minsan hindi natin agad naiintindihan kung bakit may kakulangan. Pero may mga kakulangan na ginagamit ng Diyos para ibalik tayo sa Kanya. May mga saradong pinto na hindi meant para buksan natin kasi ang tunay na pinto ng oportunidad, siya lang ang makakapagbukas. Kapag pinili mong maghintay sa Kanya, hindi ka mabibigo. Kasi ang Diyos hindi nagpapabaya. Kahit sa panahong ikaw na lang ang nagdarasal, siya ay kumikilos. Hindi mo man agad maramdaman, pero bawat luha mo ay inipon niya. Bawat buntong hininga, narinig niya. Bawat sigaw ng puso mo, narinig, naitala, at pinaghahandaan ang sagot. Kaya huwag kang mapagod sa panalangin. Huwag kang magsawang maniwala. Ang himala ay hindi laging dumarating sa sigawan o sa ingay. Minsan, dumarating ito sa katahimikan ng pusong nagtitiwala. At gaya ng biyuda, ang paniniwala mo ngayon ay maaring maging daan ng pagbabago hindi lang sa iyo kundi sa buong pamilya mo.
Tandaan mo rin ito, kahit walang pangalan ang biyuda, kilala siya ng Diyos. Ibig sabihin, kahit gaano ka pakiramdam na ordinaryo, kilala ka ng Diyos. Kita niya ang ginagawa mong kabutihan kahit walang nakakakita. Alam niya ang bawat sakripisyo mong hindi pinupuna ng mundo. Alam niya ang bawat araw na pilit kang bumangon kahit walang sumusuporta. At ngayon, sinasabi niya sa iyo, "Anak, hindi kita nakakalimutan. Naririnig kita. Ako ang Diyos na sumasagot." Maraming beses tayong nadadaanan ng pagsubok para turuan tayong hindi umasa sa ating sarili, kundi sa Kanya. Kapag wala ka nang mahawakan, saka mo lang mapapansin na ang kamay ng Diyos pala, hawak ka na mula't mula. Hindi mo kailangan makita ang buong plano. Isang oo mo lang sa pananalig, isang sige po Panginoon mo lang, sapat na yan para kumilos siya. Tulad ng byuda, hindi niya alam ang kabuuang plano pero sumunod siya. At ang pagsunod niya ang nagtulak ng himala. Ngayon gusto kitang anyayahan na magpahinga muna sa pag-aalala. Hayaan mong ang pananalig mo ang mangusap. Hayaan mong ang panalangin mo ang magbukas ng langit. Hayaan mong ang Diyos ang sumagot. Kasi totoo ito, hindi niya hinahayaang mawalan ng sagot ang mga anak niyang tapat. Hindi lahat ng panalangin nasasagot agad, pero lahat ng panalangin naririnig. At baka ngayon, habang tahimik ka lang na nakikinig, may gumagalaw na sa paligid mo. Baka yung matagal mo nang hinihintay, yung sagot sa panalangin mo nasa proseso na. Hindi aksidente na narito ka ngayon. Hindi ito basta video lang. Ito ay isang pagpapaalala mula sa langit na hindi ka iniwan, na hindi pa tapos ang Diyos sa ginagawa niya sa buhay mo. Kaya kung ramdam mong ito'y para sa iyo, isulat mo sa comments. Ako ang byuda ng Zarephath ngayon at naniniwala ako sa himala ng Diyos. Pwede mo rin ilagay ang pangalan ng taong gusto mong isama sa panalangin para mapagdasal din siya ng iba nating kasama rito. At kung gusto mong patuloy na mapalapit sa Diyos sa pamamagitan ng mga panalangin na ganito, huwag kalimutang mag-subscribe. Tandaan mo, ang bawat panalangin ay may itinatalang sagot. Darating ang araw at maririnig mong malinaw ang tugon ng Diyos. Patuloy ang ating paglalakad sa liwanag ng salita, sa direksyon ng Panginoon, sa bawat hakbang, sa bawat paghinga. Sa umagang ito, hayaan mong ang bawat pangako ng Diyos ay maging paalala. May biyaya na nakalaan para sa iyo kahit hindi mo pa nakikita. Hindi ka nawawala, hindi ka nakalimutan. May mga pangakong pumupukaw sa puso, direksyon dibina, orasyon ng himala, pananampalatayang humihiling at tumatanggap. May salmo na sumasalamin sa katotohanan ito. Ang Panginoon ang aking pastol, Hindi ako magkukulang ng anuman. Ito ang Salmo twenty-three one. Alam mong hindi bababa ang supply ng Panginoon sa mga anak niya. Hindi siya magpapabaya kahit sa pinakamaliit mong pangangailangan. Hanggang sa pinansyal mong pangangailangan, sa kabuuan mong kalusugan, sa bawat sulok ng iyong buhay, lahat ay sakop ng kanyang kapangyarihan. Habang nakikinig ka ngayon, isipin mong may maliit kang tangkang ipinagdasal, marahil maliit lang nga pero ito ang una mong baitang sa milagro. Maaaring ito'y utang na matagal mo nang gustong bayaran, isang kondisyon sa katawan na gustong-gusto mong gumaling, isang pangarap na tila hindi maaabot ng iyong kamay. Ngunit ang Diyos ay walang malalaking himala para sa iba lang. Ang kanyang mga kamay ay itinapat sa iyo rin. Pinupuno niya ang bawat kakulangan, bumabangon siya sa bawat hina, inilalapat ang kanyang katapatan sa bawat puso na lumalapit. May pagkakataon na parang hininga nito'y pabigat, ngunit tandaan, sa bawat bigat, may pagkakataon para ipakita niya ang kanyang kadakilaan. Sa bawat paghihirap, may promesa de Diyos na nakasulat para sa iyo. Nakasaad hindi lang sa kalangitan, kundi sa salita niya, ipangaral ito sa puso mo. Maghanap ng una ang kaharian niya at ang lahat ng ito ay idaragdag sa iyo. Kaya't habulin mo ang kanyang kaharian, hanapin mo ang direksyon niya, tuparin mo ang orasyon de mañana sa kumpiyansa na hindi ka iiwan. Hindi mo kailangang makita lahat ng plano. Sapat na malaman mong ikaw ang nakapagtakda ng bawat plano, ikaw ang nagdidirekta. Kapag totoong nagpasalamat ka, hindi dahil sa nakikita mong biyaya, kundi dahil sa pangako na alam mong totoo, doon magsisimula ang pagpapala. Ang grasya ng Diyos ay hindi laging sa kasaganaan, kundi sa katotohanan kanyang tinutugunan ang bawat kaluluwang tapat. Habang pinapasan mo ang mga tanong mo, habang may mga gabi kang hindi makatulog sa pag-aalala, hayaan mong ang kanyang presensya ang maging katiyakan. Hayaan mong ang Fala conmigo, Señor, ang tawag mo sa kanya, ay maging tulay sa katiyakang tumutugon siya. Ngayon, hayaan mong buksan ko sa iyo ang isang pangako mula sa Biblia, mula sa Dagang Pedro one four six, na siya ang nagbigay sa atin ng mga dakila at mahalagang pangako upang makaiwas tayo sa mga nakasisirang pagnanasa at maging bahagi tayo ng pagkakilala sa Diyos bilang Diyos ng pag-asa, Diyos ng direksyon, Diyos ng himala. In Gun Pedro two four six, sa pamamagitan ng mga pangakong ito, tinatawagan kanya hindi lang bilang tagapanalangin, kundi bilang manggagawang may pananampalataya, bilang tagapangarap na naniniwala sa malinaw na direksyon.
Narito ang mahalaga. Kapag hinayaan mong ang pananampalataya mong maramdaman, kapag pinili mong magsalita ng pasasalamat ngayon kahit hindi pa buo ang sagot, doon sisimulan ang pagbabago. May mga pintuan na magsisimulang magbukas. May mga ilaw na iyuyuko para sa'yo. May mga sagot na hindi mo inaasahan, dumarating sa paraang hindi mo inakalang posible. Baka ngayon pa lang nagsisimula ang tunog ng tugon ng Diyos sa'yo. Baka naririnig mo na ang mga hakbang niya habang papalapit sa'yo ang biyaya. Baka bumibigay siya na higit pa sa hinihingi mo sa paraan at sa panahon na siya lang ang nakakaalam. Kung ramdam mong ito ang panalangin mo ngayon, kung naniniwala kang darating ang sagot, i-comment mo, "Diyos ko, inaabangan ko ang biyaya mo." May pwede mong ilagay ang pangalan ng mahal mo sa buhay na kasama mong hinihintay ang himala, kalusugan, kabuhayan, direksyon. At kung gusto mong patuloy na makasama sa mga panalangin na ganito, sa mga pangako ng Biblia, huwag kalimutang mag-subscribe. Darating ang bahagi ng kwentong ito na ang yakap ng Diyos ang siyang magpapalakas sa iyo nang hindi mo inaakala. Patuloy ang tinig ng Diyos sa iyong puso, naririnig mo ba siya? Bawat salita mo ng pananalig, bawat dasal mo na may pag-asa, bawat pahinga saya na may fala conmigo, Señor, ay nagbubukas ng pintuan para sa kanyang tugon. Hindi ka nasayang sa iyong pagpupuri. Hindi ka nasayang sa bawat gabi mong hindi makatulog dahil sa pasanin. Sapagkat ang Diyos na siyang taga-umaga mo ay may kapanapanabik na tugon sa bawat panalangin mo. Ipinapahayag ko ngayon, ang himala ay hindi lang para sa iba. Ito'y para sa iyo, para sa buhay mo, sa pamilya mo, sa iyong pinansyal na pangarap, sa iyong kalusugan. Ang pananalig mong hindi sumusuko ay mayroong lakas na mag-alis ng tanikala ng pag-aalala. Ang pasasalamat mong bukal ng puso ay may kapangyarihan na mangibabaw sa mga kadiliman. At ang salita mo ng pananalig kapag sinambit mula sa kalaliman ng iyong katiyakan, ako ay pinagpapala, ang aking katawan ay gumagaling, ang aking ekonomiya ay sumigla, ay may kapangyarihan na ibalik ang sigla at direksyon. Dumating ang panahong hindi mo na lang kinahanglan makita ang malaking himala para makapaniwala. Minsan, sapat na ang isang maliit na tanda mula sa Diyos para bumalik ang tapang mo. Isang ngiti matapos ang luha, isang balon ng lakas matapos ang pagkahina, isang sagot sa panalangin mo kahit hindi sa paraan na inaasahan mo. Dahil sa kanyang pangako, ikaw ay may bahagi sa tagumpay na hinog sa pananampalataya.
Pagninilayan natin ang Salmo thirty-four nineteen. Marami ang mga sakuna ng matuwid, ngunit mula sa lahat ay laligtas siya ng Panginoon. Alam mong marami kang dinaraanan, maraming laban, maraming sugat, ngunit sa lahat ng ito may isang katotohanan, hindi ka iiwan ng Panginoon. Hindi kayo sinaktan ng Diyos. Ginagamit niya ang bawat yugto upang patibayin ka, upang ipakita ang kanyang katapatan. Kulang man sa ngayon ang iyong pinansyal na sitwasyon, subalit ang iyong pananampalataya ay hindi kulang. Mayaman na ito sa pag-asa. Isipin mo, ang buhay mo ay parang hardin. Sa panahong tuyo, sa panahong malamig, sa panahong hindi lumalago, may mga butil ng biyaya na nakabaon sa lupa. At ang Diyos, sa oras niya, dinidilig ang lupa ng buhay mo, binabasa ang punla ng pag-asa, pinapakain ang binhi ng panalangin. At kapag sumapit ang oras ng pag-aani, dadami ang bunga, kalusugan, pinansyal na kaginhawahan, pagmamahalan, kapayapaan. Hindi mo kailangang magmadali, hindi mo kailangang pilitin ang daan mo. Hayaan mong ang direksyon divina ang magdala sa iyo sa tamang pintuan. Hayaan mong ang orasyon de mañana mo, ang unang panalangin mo sa araw-araw, ang maging sandigan mo, maging anchor mo sa gitna ng alon. Sa bawat pagkakataon mong lumuhod na may katapatan, bawat pagkakataon mong humarap sa Diyos ng buong buo, bawat pagkakataon mong tumindig kahit pagod ang katawan, may sumasagot. Ngayon, marahil sa buhay mo may tanong ka, kailan ito matatapos? Kailan darating ang sagot? Hindi natin alam ang eksaktong sandali, pero alam ko at alam mo rin, darating ito sa oras ng Diyos. At sa sandaling iyon, maririnig mo ang hangin ng katuparan ng pangako niya. Makikita mo ang resulta ng pananampalataya mo. Makikita mong hindi nagkulang ang Diyos sa iyo. At habang papalapit tayo sa punto ng tugon, habang papalapit ka sa mismong himala na inaabang mo, handa kang marinig ang susunod na bahagi na magbibigay linaw sa mga pangako, magpapala sa iyong puso, at magpapatibay ng iyong pananampalataya nang hindi mo akalaing kakayanin mong manalig ng ganito katindi. Kung ramdam mong ito na ang sagot, kung naniniwala kang darating na ang himala sa buhay mo, i-comment mo, tunay na pinili ko ang pananampalataya. O, Lord, salamat sapagkat makikita ko ang biyaya mo. Sabihin mo rin sa comments ang pangalan ng taong gusto mong ipagdasal. Somos todos frères en Cristo para sama-sama nating dalhin sa presensya ng Diyos ang kanilang pangangailangan.
At kung gusto mong patuloy kang magsama sa mga panalangin, sa mga pangako ng salita, huwag kalimutang mag-subscribe dahil ang susunod na bahagi ay maglalantad ng isang prophetic declaration na magpapahusay ng buhay mo nang hindi mo inaasahan. Huwag kang lalayo, manatili lang sa puso mong nananalig dahil ngayong mararating mo na ang pinakatindig na bahagi ng kwento na magpapasigla ng iyong pananampalataya, magbibigay liwanag sa iyong pagdududa, magpapakita na ang promesa de Diyos ay hindi empty words, kundi buhay at tumutugon. Salamat sa Diyos dahil sa bawat himig ng iyong dasal, sa bawat pagkakataong nagtiis ka, sa bawat oras na nagpasalamat ka kahit hindi pa malinaw ang sagot. Dahil sa mga iyon, hindi ka wala sa plano niya. Ngayon ay panahon na para makita mong ang bawat luha mo ay iyon ding daan patungo sa biyaya. Panahon na para madama mong hindi ka na lang nananalangin para sa posibilidad, kundi nakikita mong nagbubukas na ang mga pintuan ng posibilidad. Naririnig mo bang kumakatok sa puso mo ang kapayapaan? Nararamdaman mo ba ang init ng presensya niya habang pinapawi ang takot, nilalabong ang alinlangan? Hindi mo kailangang magsalita ng malakas. Kasama mo siya sa katahimikan ng panalangin mo. Pakiramdam mo ba yung tipong ang usok ng problema mo ay nagsisimulang mawala habang ang ilaw ng pananampalataya mo, ika nga'y sinag ng umaga, ay dahan-dahang sisikat? Tulad ng isang matandang puno na sa gitna ng bagyo hindi natitinag, ngunit nananatili ang ugat niya sa lupa, ganun ka rin matatag dahil sa Diyos. Hindi mo kailangang magmadaling malaman ang lahat ng plano, sapat na malaman mong siya ang nagmamahal sa'yo, siya ang nagbabantay sa'yo, siya ang nagbibigay sign, siya ang nagbibigay direksyon divina, at siya rin ang nagbibigay sagot sa panalangin mo sa oras niya. Ngayon hayaan mong dalhin ka ng pangako ng Diyos sa panibagong antas ng pananampalataya. Pangako niya sa Salmo thirty-seven five, ipagkatiwala mo ang iyong landas sa Panginoon, magkaroon ka ng buong tiwala sa Kanya, Siya ang gagawa nito. Alam mong hindi lang basta salita ito, ito'y pangakong may katibayan, kasi siya hindi lang nangangako para magbigay pag-asa, siya nangangako para matupad. At ang himala ay hindi lang sagot sa panalangin mo. Ito ay patunay na ang Diyos ay buhay, tapat at gumagalaw sa buhay ng bawat anak niya. Sa paglipas ng mga araw, mararamdaman mong may pagbabago.
Mababago ang pagtingin mo sa problema, sa iyong pinansyal na sitwasyon, sa iyong kalusugan, sa relasyon mo sa Diyos. Mas lalalim ang orasyon de la mañana mo. Mas matatag ang dibdib mong nananalig, mas malinaw ang tinig ng direksyon divina sa puso mong naghihintay. At sa mga sandaling iyon, hindi mo nakakailanganin tumingin ka pa sa ibang panalangin. Dahil ang panalangin mong ito, ang panalangin nating ito, ay magsisilbing patotoo sa buhay mo. Gusto kong makita mo ang sarili mong nagsasabi, "Narinig ko na ang sagot." Gusto kong makita mong ang kamay ng Diyos ay yumakap sa iyo, pinupukaw ang lahat ng asahang namumutawi sa iyo, pinapawi ang takot, pinapawi ang pagod, pinapalakas ang pananampalataya mo. Gusto kong makita mong ang pangako mo sa Diyos na manatotoo ka, na mananalig ka ay nagbunga. Kung naramdaman mong ang himala ay nagsisimula na sa buhay mo, i-comment mo, "Sa biyaya ng Diyos, ako'y naniniwala." Mailalagay mo rin ang pangalan ng taong gusto mong ipagdasal, isang mahal sa buhay na nangangailangan ng kabuhayan, kalusugan, direksyon divina, para sama-sama tayong magdasal para sa kanila. At kung gusto mong patuloy kang samahan ng mga video tulad nito, ng mga panalangin ng umaga, ng mga prophetic na salita, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin ang video na lalabas sa screen. Doon makikita mo ang susunod na hakbang ng pananampalataya mo. Huwag mong palampasin ito dahil ang susunod na bahagi ay magpapakita ng isang prophetic declaration na magpapabago sa paraan mong makita ang biyaya ng Diyos sa araw-araw ng buhay mo.